Mga minamahal na kapatid, ngayong araw ay nagtitipon tayo sa isang oras ng taimtim na pagmumuni-muni at panalangin, sapagkat ipinagdiriwang natin ang Araw ng mga Yumao, isang araw na nagdadala sa atin ng malalim na damdamin ng pananabik at pangungulila, ngunit gayon din ng pag-asa. Sa araw na ito, iniaalay natin ang ating mga isip at puso sa pag-alala sa mga mahal sa buhay na wala na sa ating piling dito sa lupa, habang lumalapit tayo sa Diyos upang humingi ng kapanatagan at pag-unawa sa mga misteryo ng buhay at kamatayan. Habang inaalala natin ang ating mga yumaong mahal sa buhay, sabay din nating sinasalamin ang ating sariling buhay at ang layunin nito. Upang simulan ang ating pagtitipon, iangat natin ang ating mga panalangin sa Diyos. Panginoon, mapagmahal at maawain naming Ama, pinasasalamatan ka namin sa biyaya ng buhay at sa pagkakataong ito na magsama-sama sa pakikipag-isa sa iyo at sa aming mga kapatid. Sa araw na ito, sa espesyal na paraan, hinihiling namin na patnubayan mo kami sa aming paglalakbay ng pananampalataya. Pagkalooban mo kami ng kaalaman upang maunawaan na sa iyo, ang kamatayan ay hindi wakas kundi simula ng buhay na walang hanggan. Panginoon, payapain mo ang aming mga puso, aliwin mo kami sa gitna ng aming pangungulila, at ipaalala mo sa amin na ang pag-ibig ay walang hanggan, gaya ng iyong walang hanggang awa. Naway ang sandaling ito ng pagninilay ay magdala sa amin ng higit na pagkakalapit sa iyo at ng katiyakang ang aming mga mahal sa buhay ay nagpapahinga ng payapa sa iyong piling. Pagpalain mo kami upang mamuhay ng ayon sa iyong kalooban, na may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya. Amen. Mga kapatid, ang paksa na nagtitipon sa atin ngayon ay walang dudang malalim at sensitibo, sapagkat ito'y tumatalakay sa isang bagay na lahat tayo, sa isang punto ng ating buhay, ay haharapin ang kamatayan. Ngunit bago natin tuklasin ang misteryong ito, nais kong anyayahan kayo sa isang pagninilay. Ilang beses ba sa mabilis na takbo ng ating pang-araw-araw na buhay, ang napapabayaan nating mag-isip tungkol sa tunay na kahulugan ng ating pag-ira? Gaano kadalas nating ipinagpapaliban ang mga pagkakataon na ipakita ang pagmamahal at magpahayag ng pagmamalasakit sa mga taong mahalaga sa atin? Ang Araw ng mga Yumao ay paalala na ang ating buhay dito sa lupa ay pansamantala, at inaanyayahan tayong mag-isip kung paano natin ito ginugugol. Tayo ba'y sumusunod sa landas na inilaan ng Diyos para sa atin? Tayo ba'y nagmamahal ng gaya ng itinuro ni Kristo? Sa diwa ng pagninilay at pagnanais na mas maunawaan ang misteryo ng kamatayan, tayo'y lumapit sa salita ng Diyos, kung saan matatagpuan natin ang karunungan at kapanatagan na ating hinahana. Ang pagbasa natin ngayon ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 11, mga talata 25 at 26. Sabi ni Jesus sa kanya, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay mabubuhay, at ang sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi na mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba rito? Salita ng kaligtasan. Papuri sa iyo, Panginoon.
Ang mga salitang ito ay nagdadala ng isang makapangyarihang mensahe ng pag-asa. Kinausap ni Jesus si Marta, kapatid ni Lazaro, pagkatapos ng pagkamatay ng huli. Maaari nating maisip ang paghihinagpis ni Marta, siya'y nagdadalamhati, naghahanap ng mga sagot, at nagtatanong tungkol sa dahilan ng kamatayan ng kanyang kapatid, isang bagay na higit pa sa ating makakayang maunawa. Sa harap ng ganitong sitwasyon, ipinahayag ni Jesus ang kanyang sarili bilang kasagutan. Hindi niya tinanggal agad ang paghihirap ni Marta, kundi ipinahayag ang dakilang katotohanan ng pananampalatayang Kristiyano, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay." Hindi lamang sinabi ni Jesus na siya'y nagbibigay ng buhay, kundi siya mismo ang buhay. Sa kanya matatagpuan natin ang tunay na buhay, isang buhay na lumalampas sa pisikal na kamatayan at nagpapatuloy sa kawalang hanggan. Ito ang pangako niya sa atin, ang sinumang naniniwala sa kanya, kahit mamatay ay mabubuhay. Ibig sabihin, para sa mga may pananampalataya, ang kamatayan ay hindi wakas. Subalit, kahit sa harap ng pangakong ito, nararanasan pa rin natin ang sakit ng pagluluksa. Kapag nawalan tayo ng isang mahal sa buhay, ramdam natin ang kirot, at tila walang katumbas ang puwang na iniwan nila. Ngunit sa ganitong mga sandali, inaanyayahan tayong alalahanin ang pangako ni Jesus, ang kamatayan ay hindi ang huling salita. Ang ating mga mahal sa buhay, na yumao, ay patuloy na nabubuhay kay Kristo, at tayo na nagpapatuloy sa ating paglalakbay dito sa lupa ay makakahanap ng kapanatagan sa pag-asang ito. Mga kapatid, ang araw ng mga yumao ay hindi lamang isang okasyon ng kalungkutan. Ito ay isang pagkakataon upang muling pagtibayin ang ating pananampalataya sa muling pagkabuhay at magbigay aliw sa isa't isa sa pag-asang nagmumula kay Kristo. Si Jesus mismo, nang makita ang pagdurusa ni Marta at Maria, ay napaluha. Nauunawaan niya ang ating pagdurusa, kaya naman iniaalok niya sa atin ang isang bagay na higit pa, ang pangako na ang buhay kasama ng Diyos ay walang hanggan. Ang pagninilay na ito ay humahamon sa atin na itanong, paano tayo maaring mamuhay ng ayon sa pangakong ito ni Kristo? Batid natin na ang ating buhay dito sa lupa ay maikli, at dahil dito, tayo ay tinatawag na mamuhay ng may layunin, pananampalataya at pagmamahal. Araw-araw ay may pagkakataon tayong lumapit ng higit kay Diyos, maging mas mabuting tao, mas magpatawad at mas magmahal. Bawat mabuting gawain at bawat pagpapakita ng pagmamahal ay naghahanda sa atin para sa kawalang hanggan. Ngayong araw, gusto kong pagtuunan ng pansin ang isang bagay na tumatagos sa ating mga puso sa araw ng mga yumao, ang pananabik. Ang pananabik sa mga mahal sa buhay na hindi na natin kasama sa pisikal na anyo. Para sa marami, ang pananabik ay isang tahimik na kirot na nagpapaalala ng mga sandali at alaala na hindi na maibabalik. Ngunit sa liwanag ng pananampalataya, maaari nating tingnan ang pananabik sa ibang paraan. Ang pananabik ay nagiging isang koneksyon sa pagitan natin at ng mga nasa kawalang hanggan. Ipinapaalala nito sa atin ang pag-ibig, at ang pag-ibig gaya ng ating nalalaman, ay walang hanggan. Naniniwala tayo na ang ating mga mahal sa buhay na nabuhay ng kasama ang Diyos ay nasa piling na niya ngayon at sila ay nagdarasal para sa atin. Sa ganitong paraan, ang pananabik ay maaring maging isang uri ng panalangin, isang pakikipag-ugnayan sa Diyos, kung saan humihiling tayo ng kapayapaan para sa ating mga puso at para sa mga yumao. Sa Aklat ng Karunungan, Kabanata 3, Talata 1, mababasa natin, ang mga kaluluwa ng mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos, at walang pighati ang makakaabot sa kanila. Ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng malaking kapanatagan, sapagkat ipinapakita nito na ang mga namuhay ng tapat sa Diyos ay nasa kapayapaan ngayon, nasa mga kamay ng ating mapagkalingang lumikha. Ang araw ng mga yumao ay inaanyayahan tayong magtiwala sa katotohanang ito. Ang ating mga mahal sa buhay na yumao, na nabuhay ng may pananampalataya, ay nagpapahinga na ngayon sa Diyos, malaya sa anumang pighati o hirap. At dahil dito, maaari din tayong makahanap ng kapanatagan, sa katiyakang sila'y nasa isang lugar ng walang hanggang kapayapaan at pag-ibig. At paano natin, mga kapatid, maisasabuhay ang mensaheng ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Paano tayo maaring mamuhay ng ayon sa mga aral ng ating mga mahal sa buhay, at sabay na ihanda ang ating sarili para sa buhay na walang hanggan? Ang sagot ay nasa pamumuhay ng may layunin at katapatan, ginagawang bawat araw bilang isang pagkakataon upang lumapit kay Diyos. Hindi natin alam ang araw o oras kung kailan tayo tatawagin ng Diyos sa kanyang piling. Ngunit alam natin na ang ating buhay dito sa lupa ay isang paghahanda para sa isang mas dakilang buhay. Madalas tayong ipaalala ni Papa Francisco na ang buhay Kristiyano ay isang landas patungo sa kabanalan. Hindi ibig sabihin nito na kailangan nating maging perpekto, kundi tinatawagan tayong sikapin, sa bawat araw, na iayon ang ating mga ugali, kaisipan, at kilos sa kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan, tayo ay naghahanda para sa kawalang hanggan, namumuhay ng may kapayapaan ng puso, alam na isang araw, haharap tayo sa ating Diyos Ama. Dapat nating harapin ang misteryo ng kamatayan ng may pagtitiwala at pagsuko, nauunawaan na ito'y bahagi ng plano ng Diyos. Ang ating buhay ay isang paglalakbay, isang landas na nagbabalik sa ating lumikha. Ngayon, sa ating pag-alala sa mga mahal nating yumao, tayo rin ay tinatawag na magnilay sa ating sariling mortalidad, at higit sa lahat, sa paraan ng ating pamumuhay. Ginagamit ba natin ang ating oras sa isang paraan na nakalulugod sa Diyos? Tayo ba'y namumuhay ng may layunin, pagmamahal, at kabutihan? O hinahayaang malunod ang ating mga puso sa mga walang kabuluhang alalahanin, sama ng loob, at puot? Ang araw ng mga yumao ay paanyaya na pagnilayan ng malalim ang mga katanungang ito, at ilapit ang mga ito sa Diyos, na may hangarin na mamuhay ng mas tunay at mas makabuluhan. Inaanyayahan ko kayo ngayon sa isang maikling panalangin ng pasasalamat at pananalangin para sa mga yumao, na inspirasyon ng mga pagninilay na ating pinagsaluhan. Panginoong Diyos, pinasasalamatan ka namin sa iyong salita, na nagbibigay liwanag at kapanatagan sa amin. Pinasasalamatan ka namin sa pangako ng buhay na walang hanggan na ipinagkaloob sa amin sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo. Sa mga oras na ito, nais naming ialay sa iyo ang aming mga mahal sa buhay na pumanaw na. Alam naming sila'y nasa iyong mga mapagmahal na kamay, at hinihiling namin na bigyan mo sila ng kapayapaang walang hanggan. Palakasin mo rin ang aming mga pusong nalulumbay at bigyan mo kami ng lakas upang mamuhay ayon sa iyong mga kautusan, na may tiwala na balang araw ay magkikita-kita kaming muli sa iyong piling sa kawalang hanggan. Amen. Tinatapos natin ang sandaling ito sa pagdarasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at Aba Po Santa Maria, na naway ang ating mga panalangin ay magpatibay ng ating pakikipag-ugnayan sa mga mahal natin sa buhay, silang kasama pa rin natin at silang pumanaw na. Naway ang mga panalanging ito ay magbigay lakas ng ating pananampalataya at magpanibago ng ating pag-asa sa muling pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eba.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawane, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Mga minamahal na kapatid, sa pagtatapos ng ating sandali ng panalangin, nais kong ipahayag ang aking pasasalamat sa bawat isa sa inyo na narito, na nagbahagi ng inyong mga pagninilay at nagbukas ng inyong mga puso. Naway ang araw ng mga yumao ay hindi lamang maging araw ng pananabik, kundi maging araw ng espiritual na pagbabagong buhay para sa ating lahat. Naway sa bawat bagong umaga, mamuhay tayo ng may higit na pananampalataya, pagmamahal at pasasalamat, laging isaisip na tayo'y tinatawag ng Diyos na mamuhay ng ganap, kapwa dito sa lupa at sa walang hanggan. Nais kong iwanan sa inyo ang isang paanyaya: kapag naramdaman ninyo ang pananabik para sa mga mahal ninyo sa buhay na pumanaw na, lumapit kayo sa Diyos sa panalangin. Siya ang kapanatagan at pag-asa na hindi kailanman tayo iniiwan. At alalahanin ninyo, ang mga taong mahal natin ay nananatiling buhay, hindi lamang sa ating mga puso, kundi kasama rin nila ang Diyos. Nawa'y sumainyo ang kapayapaan ni Kristo. Amen.